Sa mundong ibabaw, may mga kwentong hindi dapat nabubuksan. Mga lihim ng gabi na nilimot ng panahon, hindi lahat ng baryo ay ligtas. At hindi lahat ng matatanda ay walang itinatago. Ngayon, ikaw ang saksi. Buksan mo ang iyong isipan. Dahil ito ang mundo ng tunay na lagim. Ito ang Aswang After Dark. Ang Dugong Itim sa Baryo San Ignacio. Alas dos ng madaling araw. Tumigil ang orasan sa lumang bahay sa gilid ng gubat. Tahimik ang buong baryo, pero may isang nilalang ang gumigising sa ganitong oras. Hindi siya tao, at lalong hindi siya hayop. Sabi ng matatanda, kapag narinig mo ang alulong ng aso na nauudlot, may aswang sa paligid. At ngayong gabi, may bahay na pagkakainan. Part one. Ang Bagong Salta. Isang buwan pa lang ang pamilya ni Aling Teresa sa Baryo San Ignacio. Galing sila sa Maynila, lumipat para sa mas tahimik na buhay. May dalawa siyang anak, si Mariel, sixteen anyos, at si Benyo, seven taong gulang. Nasa dulo ng baryo ang nakuha nilang bahay. Luma na pero mura. Sabi ng iba, may multo raw dyan, pero hindi naniwala si Aling Teresa. Para sa kanya, chismis lang yon ng matatanda. Pero ang hindi niya alam, may mas malala pa sa multo. Part two. Ang Alimpoyo. Isang gabi, habang natutulog silang mag-iina, nagising si Mariel sa ingay ng mga naglalakad sa bubong. Hindi ito daga. Mabigat, mabilis, para bang naglalakad ang tao. "Ma, may tao sa bubong," bulong ni Mariel. Ngunit mahimbing ang tulog ni Aling Teresa. Tumingin si Mariel sa orasan, two oh three A M. Biglang may bumagsak mula sa bubong. Hindi tunog ng kahoy, kundi parang katawan. Kinabukasan, natagpuang patay ang alaga nilang aso. Wala ng dugo, wasak ang leeg, parang sinipsip. Part three. Si Lola Belen. Pumunta si Aling Teresa sa tindahan para bumili ng kandila. Doon niya naabutan si Lola Belen, isang matandang kilala sa baryo bilang albularyo. "Iha," wika ni Lola Belen, "anong bahay ang tinirhan niyo?" "Yung sa dulo po, yung may malaking puno ng balete sa likod." Nanigas si Lola Belen. "Iha, di ka ba sinabihan? Doon napatay ang aswang na si Lusing. Binalatan niya ng mga tao. Pero hindi yan namatay. At kung si Lusing nga ang bumalik, hindi lang dugo ang gusto niyan." Part four. Ang Dugo sa Bintana. Kinagabihan, habang naliligo si Mariel, may narinig siyang kaluskos sa labas ng banyo. Tiningnan niya ang bintana, may aninong dumaan. Mabilis siyang lumabas, pero wala siyang nadatnan kundi amoy luma at usok. Ngunit paglingon niya sa salamin, may bakas ng kamay. Kulay itim. Mainit.
Ma, may tao sa banyo. Tumakbo si Aling Teresa, pero wala silang nakita. Pinayuhan sila ni Lola Belen na magsabit ng bawang, asin, at huwag magbukas ng pinto pagdating ng alas dos. Part five. Ang Pag-atake. Dumating ang ikatungdis ng buwan, ang gabi ng itim na buwan. Alas dos ng madaling araw, biglang tumahol ang aso ng kapitbahay, kasunod ang isang matinis na sigaw. Gising si Mariel. Hawak niya ang kutsilyo. Si Benjo ay umiiyak sa ilalim ng kumot. May kumalabog sa bubong. Muling narinig ang paggapang. Mabigat, malalim ang hinga. Isang paa ang bumaba sa bintana. May kuko, may balahibo, ngunit mukha ng babae. Mariel, ikaw ang gusto ko, bata ka pa. Sariwa ang dugo mo. Sumigaw si Mariel. Pumasok si Aling Teresa at sinindihan ang kandila na may dasal ni Lola Belen. Nang tamaan ng liwanag ang nilalang, nagsisigaw ito, parang nauupos na papel. Ah! Part six. Ang Huling Alay. Kinabukasan, sinunog nila ang buong bahay. Pumunta sila kay Lola Belen para sa huling ritual. Kailangan daw isara ang daan ng aswang, ang balete sa likod ng bahay. Ipinako ang mata ng manok sa puno, binuhusan ng itim na dugo at tinakpan ng abo ng niyog. Kung bumalik man siya, hindi na tao ang anyo niya, ani Lola Belen, kundi alingawngaw ng kasamaan. Umalis na ang pamilya sa baryo. Ngunit minsan, sa tuwing maghuhuni ang tuko sa alas dos ng madaling araw, may nakikitang anino sa dulo ng daan. Paa ng tao, kuko ng hayop, mukha ng babae. Aswang.